Ayan, so ayan mga boss, uh, welcome back ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, uh, nandito tayo sa bahay ni Ate Cha. So yung gagawin natin dito mga boss is maglilinis tayo. Ayan, kasi medyo madumi na yung bahay, tsaka maalikabok. Ayan, tsaka tignan natin yung kwarto. Ayan, ayan yung kwarto. Pina, binuksan ko lang yung ilaw. Tsaka, yan, linisin natin yung, ano na yan, ceiling fan. Tsaka, tong buong kwarto na to. Tsaka, dito sa, ano, dito sa kabila. Ayan, linisan din natin. Tsaka, ako lang mag-isa mga boss. Yan, isasama ko sana si Enteng. Kaso lang may, may ginagawa. Kaya ako na lang. Ayan, at saka si Mariel naman is kasali siya sa Christmas party nila. So, Christmas party nila ngayon. Ayan, so, ayan, liligpitin natin yan, yung mga kaldero. Maghanap tayo kung saan pwedeng ilagay. C R. Teka lang. Ayan. May nagpapa-music. Yan, so ito yung C R. Ayan, medyo madumi. Ayan, so, linisan din natin to. Tingnan natin kung may tubig. Paano lang natin ang tubig kasi gagamit tayo mamaya ng tubig, guys. Ah, dito naman sa likod ng bahay. Ayan. Ang dami ng ano, sapot ng gagamba. Yan, so maglilinis din tayo dito, magwawalis-walis. Kaso lang wala akong walis. Hindi ako nakapagdala kasi walang maghahawak ng walis. Ito yung washing. Sayang, parang hindi na siguro ito umaandar. Sira na yung washing. Ayan, so yun lang yung ano natin dito. Ah, pakay, maglinis lang.
Yan, check natin. Ito, isasama din natin to. Lilinisan din natin. So, buksan na lang. Electric fan. Saka magmamawer din ako dito. Siguro mga isang araw. Pero, ah, hindi yata abot ng isang araw. Ayan. Nay, may buntag.
Ay. Oh, buntag sa ganina ka ra?
Bago pa ko?
Okay, ikaw ra?
Mm.
Si Lettering?
Nasa Bakhaw.
Oh, hindi na sa ka.
Buat kay basin mo suri to dire. Ipalimpihan man eh.
Minaw na ko oy.
Mingaw na ka.
Dugay na kaayo.
Dito. Dali ra to siya kapuyon.
Mo lagi nag ingon lagi to diri pag ari ba to tong primero ug ang ikaduha uban nga imo mama ba? Atong ari diri ba nanimba sila panalipan?
Mm, dire man may ato.
Uli ka mato.
Mm.
Sila ba to mama mo diri?
Ah, katong ano, nag katong natulog sila dire.
Kato ba gani? Oo.
Mm.
Itong nanimba sila panalipan pagka Domingo.
Ah. Magkuan ko dire magmawer. Dire ba?
Ah, mga limpyo ka?
Maglimpyo ko.
Itong kuan diri mo tinagtan-aw. Diri ka sa Ato bang
Katong ah. Kasi ma, ma dire palimpihan niya.
Ah.
Diba sinay mo are?
Ah. Ato ka nagbakaw karon?
Unya na hapon, mo ato ko unya hapon.
Kaya ko kinsa ko kito.
Ngita ra ko gamit para sa kamba.
Hindi nga?
Gamit. <clears throat> Map.
Map.
Na, kani guro nasa likod.
Umot, wa man map may suod pa ba kay ng map daw na na lang luyo. Nay suod wa.
Wala man.
Na.
Balik ra guro ko kay magkuha ko kuan. Magkuha ko
Kato di ay oh.
mawer og map.
Oh, sige sige ito.
Ako ni mapan.
Ah, ah.
Para diretso trabaho ba.
Hmm. Naa na sa Igbol kalsada ya bay?
Nay.
Diha bakaw?
Mm. Bago pa na humaya, balay.
Ano tayo? Ha?
Bago pa na human.
Lagi, nakakita ko na kuan mag ito ba daw?
Inyo ni dire nay.
Ako ni dire.
Mm.
Maining ako ni. Wala ito.
Nanay bilane, katong iya bil ba?
Um, Mag-reading man itong unang atong November.
Gikuan siguro.
Ay, di ini pang di Disyembre.
Wala man putle.
Na nag-reading naman. Ang kuan, ang buta, ang kang resibo ko. Pila kay
Gikuan siguro diha silingan.
oh, tingali. Ila naman ibutang doon kuan oh.
Mm. Kuni mawira niya. Mubalik ko kay magkuha kog map.
Ah.
Kuy map. Abi kog naay map dire.
Wala na din eh, koral, no?
Oo sila?
Oh, koral ba? Dire ba?
May may kural na pero naguba.
Naguba?
Kuan pa nagabo kawayan.
Oh, kawayan na naman to. Dali ito magabok.
Mo lagi? Ah, iro si Dai Chari na may nagpakuan ni oh. Ah, sila ba din pa mato sila sa kuan trabaho ni Chris.
Mm.
Ah, naidipti man lang imo maguwang.
Mm. Ako sa pag ng tubig, nay.
Oh, ano kagas di ay?
Ako gipaagasan kay mogamit ko. Yan, walang map. Tsaka walis para sa labas. Eh, ano ko lang yung tubig, patayin ko lang. Tsaka yung mga ilaw, papatayin ko din. Ilaw. Yan, so nakita nyo na yung loob ng bahay natin siya. Yan, so yung gagawin ko ngayon, kuha muna ako ng map sa bahay. Tsaka mower. Ayan. Pero namamroblema ako kung paano ko dadalhin kasi ako lang mag-isa. So balik tayo dito guys. Ah, balikan natin to. Kuha lang ako ng gamit. Kasi akala ko may mga gamit na dito. Ayan. Sira na yung isang switch, oh. Tabingin na. Ayan, delikado na yan. So dito. Ayan guys. So nakabalik na po ako dito at saka sinama ko si Nikki. Ayan kasi. Ayan. Si Nikki. At saka bago ako nakabalik dito mga boss, pinaliguan at saka pinakain ko muna si Theodore. Ayan. Kaya sinama ko si Nikki para uh, madaling matapos. Ayan. Kasi kung ako lang mag-isa, baka mamayang hapon pa ako dito. Tsaka ayan, kinuha ko yung kurtina kasi mag-ano tayo dito, maglilinis tayo ng grills. Ayan, tignan niyo yung grills, napakadumi. Yan nyo, oh. Ah, hindi makita, oh. Look. Yan, so madumi yung grills. Yan, at saka yung mga ano naman, pag dito, ah, uh, yung mga cover ng sopa, mga upuan, tinanggal ko muna para hindi madumihan kapag maglinis na ng ano, grills. Kasi yung paglinis natin dito, simula sa taas hanggang sa baba. Ayan. Saka nagdala ako ng, nagdala kami ng walis. Yan, walis. Tsaka mower, tsaka mop para yun, hindi na tayo mahirapan. Kasi wala dito.
Isa, isa lang ha. Ay, sa unahang, ubos. Isa, isa. Magkansa ko. Mag-video. Ayan, ito yung mga cover, mga upuan. Saka ito din, lilinisan din natin ito. Yan, kasi baka may bumisita dito. Tumingin sa bahay ni Ate Cha. Tsaka si Ate Cha rin pumunta sa pumunta sa bahay nila kay Titing. Pumunta siya doon. Saka doon sa taas kasi birthday ngayon ng pamangkin ni Ate Cha na si Kervin yata yun. Kervin, Ervin. Yan, so maya na ako magmawer guys. Ayan, kunti lang to. Kunti lang to. So mag ano muna kami Nikki. Tutulungan ko muna si Nikki sa paglinis dito yan. So yun na po.
Yan, so ayan guys, ah uh, yan, ah, uh, nilinisan natin yung grills ng ano, uh, bahay na to para mabawasan yung dumi. Ayan. So medyo ano na, <clears throat> medyo tawag doon. Ayan. So ayan mga boss, uh, nilinisan ko na po yung grills. Yan, yung grills yung inuna ko kasi uh, mahirap. Yan, mahirap tong linisan kasi babasagin. Saka hindi ko pinalinis kay Nikki kasi baka mabasag. At saka yun yung iba mga boss, hindi na <laughs> kayang anuhin, parang malakas yung kapit kaya hindi na hindi ko hindi ko na nakayanan na anuhin, tanggalin. Pero okay lang yan, at least na bawasan siya ng ano, dumi, alikabok. Ayan, hinugasan ko yan mga boss. Saka mahirap din kasi nakakaano to mga boss, tawag doon, ah, delikado, baka masugatan tayo. Pero yan, wala naman. Ayan, halos lahat dito. Saka yung gagawin natin ngayon, mag ano na lang, mag-mower. Ayan, so dito tayo magma-mower. Ayan, nagwalis si Nikki. Mag-mower na tayo dito guys. Yan, kunti lang naman. Saka walis. Katapos magwalis, mag-mop na. Ayan, nag, ano siya ng ref. Ito yung kanina, yung sa taas. Yan, ako yung naglinis nito. So, siya na lang yung, ano, pinatapos ko na lang sa kanya para makapag-mower na tayo kasi mainit na eh. Ayan, <laughs> ay, barog. Ayan, madumi to kanina. Pero ngayon, tignan nyo. Ah, malinis na. Ayan. Iwan ko kung maandar pa ba to o hindi. Ayan, so dito sa kwarto ni Ate Cha. Ayan. Naanuhan na to ni Nikki. Tanggalan na ng alikabok. Ayan. Yung kwarto niya. Yun yung foam aircon. Mm. Yung mga basura guys. Ah, tara, mag-umpisa na tayong mag-putol ng damo habang hindi pa mainit.
Ayan. So, ayan mga boss, ah, halos ano na. Ayan, malinis ng tignan at saka yun, ah, sa wakas natapos din <clears throat> yung paglilinis namin ni Nikki. Ayan. Saka malapit na kaming umuwi mga boss kasi ano na, ah, hindi pa kami kumain. Wala pa kaming tanghalian. Magka, ala, ano na, magka alas dos na. Saka ayan. Uh, pinagpawisan ako <laughs> dito. Ayan yung ref. Yan, iwan ko kung umaandar ba to o hindi. Ayan. Tsaka yung kwarto. Ito yung kwarto guys. Yan yung kwarto. Taas, tsaka baba. Walang kurtina. So, dito naman sa kabila, yan meron. At saka may higaan. Ayan. So, ito na siya. Yan, malinis na. Patayin lang natin. Tsaka dito sa labas. Ayan. Ito yung mga basura na naipon dito sa loob ng bahay. Inaano ko kay Nikki. Ako yung nagwalis pero siya yung nag-ano. Ayan si Nikki. Tsaka ito yung gamit <laughs> namin. Hmm, tsaka nakapag-mower din tayo. Mga boss kahit pa paano. Ayan. Yan yung muhon ng lupa ni Ate Cha kasi nag-ano ko kay nanay. Ah, nagtanong ako kay nanay kung hanggang saan yung lupa ni Ate Cha. Sabi niya yung ano na daw, yung bato na yan, yung maliit na bato. Ayan. So dyan lang at saka dito. Siguro ah, balik ako dito sa ano, balik ako dito sa mga sunod na mga araw. Yan. Anuhin natin yan, ah, bawasan natin yan. Kasi hindi yan kaya ng mower at saka may mga bato din. Wala tayong protection sa mata. Tsaka sa paa. Mm-mm. Kaya dito lang muna tayo sa loob. Ayan, maaliwalas ng tignan. Tignan nyo, guys.
So, i- ano ko lang to dito, i-close ko lang to dito. Yung pintuan. Ah, tsaka dito naman sa kabila. Yan. Pero may papakuha pa ako kay Nikki. Yung ano, basura na winalis ko dito, ayan. Oh!